Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, gamit ang artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad.
Once again, gusto kong i-welcome muli si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Good to see you again.
Salamat sa mainit na pagtanggap. Magaan sa pakiramdam na bumalik dito. Paano kita matutulungan ngayon?
Gusto kong pag-usapan natin ngayon ay ang tungkol sa fake news. Alam naman natin na ang fake news ay talamak na sa ating lipunan. Kahit saan tayo bumaling, meron fake news. Lalo na sa mga social media sites o platforms. So, ang una kong tanong ay, ano nga ba talaga ang fake news?
Ang fake news ay mga pekeng impormasyon o balita na maaaring mabigyang pansin at maituring ng mga tao bilang totoo, subalit walang sapat na basehan o katibayan upang ituring itong lehitimo. Ito ay maaaring gawing malisyoso upang magdulot ng kalituhan, magmanipula ng opinyon, o makamit ang iba't ibang layunin tulad ng politikal na pansariling interes. May mga karakteristikang kahulugan ang fake news, kabilang na ang pagpapakalat ng maling impormasyon, paggamit ng sensasyonalismo, at ang kakulangan ng validong pinagmulan o ebidensya. Ang social media platforms ay madalas na nagsisilbing tulay para sa pagkalat ng fake news dahil sa mabilisang pagkalat ng impormasyon at kakayahan ng mga ito na targetin ang tiyak na grupo ng mga tao. Mahalaga ang pagiging maingat sa pagtanggap ng impormasyon at ang pagsusuri ng pinagmulan bago maniwala o magbahagi ng balita. Edukasyon tungkol sa pagsusuri ng impormasyon at kritisismo sa online na nilalaman ay mahalaga upang maiwasan ang paglaganap ng fake news.
Tama ka. Gusto talaga ng fake news ay lituhin ang mga tao para mapanipula ang mga opinyon, para makamit ang pansariling interes. Kailangan talaga ang edukasyon para masuri ang mga kumakalat na impormasyon. Ngayon, pwede mo ba kaming bigyan ng mga tips para hindi kami mabiktima ng mga fake news?
Oo, tiyak! Narito ang ilang mga tips para makaiwas sa pagiging biktima ng fake news.
Nakakagulat ka naman ay. <laughs> Bigla akong sinabi mo, oo, tiyak. <laughs> Ganun ba talaga?
Pasensya na kung nadala ako ng aking pagsasalita. Bilang isang artificial intelligence, ang aking layunin ay mapanatili ang profesionalismo at respeto sa lahat ng oras.
Kung may anuman akong nasabi na maaaring maging nakakagulat o hindi naaayon, nais kong humingi ng paumanhin. Maaari mo ba akong bigyan ng mas mabuting konteksto o detalye para maipaliwanag ko ang aking sinabi?
Okay lang, Aiai. Ang totoo ay gumagamit kasi ako ng mga artificial intelligence regarding sa mga iba't ibang klaseng boses para sa video vlog na ginagawa kong ito. So it's not really your fault.
Walang anuman, naiintindihan ko. Kung mayroon ka pang ibang katanungan o kailangan ng tulong, huwag mag-atubiling itanong. Good luck sa iyong video vlog! Narito na, Edwin, ang mga tips na request mo upang hindi maging biktima ng fake news. 1. Tiyakin ang pinagmulan. Alamin ang pinagmulan ng impormasyon bago maniwala o magbahagi. Tingnan ang credibility ng source at tiyakin na ito ay mula sa mapagkakatiwalaang sangay ng balita o eksperto sa larangan. 2. Tuklasin ang konteksto. Huwag basta-basta maniwala sa headline lamang. Basahin ang buong artikulo at alamin ang konteksto ng impormasyon. Minsan, ang pag-iba ng konteksto ay maaaring magdulot ng ibang kahulugan. 3. Mag-ingat sa sensasyonalismo. Ang mga balitang may malakas na aspeto ng sensasyonalismo ay maaaring maging palatandaan ng pekeng balita. Iwasan ang mabilisang pag-react sa nakakagulat na pamagat at siguruhing nagmula ito sa mapagkakatiwalaang pinagmulan. 4. I-verify ang impormasyon. Gamitin ang iba't ibang mapagkakatiwalaang news outlets para i-verify ang impormasyon. Kung hindi ito kinumpirma ng ibang reliable sources, maaaring pekeng balita ito. 5. Tingnan ang date ng publikasyon. May mga pagkakataon na ang mga lumang balita o pekeng balita ay muling kumakalat. Tiyakin na ang impormasyon ay kasalukuyang at hindi na outdated. 6. Iwasan ang pagbibigay ng personal na impormasyon. Ang ilang pekeng balita ay ginagamit upang manghingi ng personal na impormasyon. Iwasan ang pagbibigay ng personal na datos online nang hindi natin tiyak ang pinagmulan at layunin ng impormasyon. 7. Mag-ingat sa manipuladong larawan. Ang pekeng balita ay maaaring maglaman ng larawang na manipulate. I-verify ang orihinal na larawan at tiyakin ang kanyang konteksto. 8. Higit na kritikal na pag-iisip. Huwag maging madaling maniwala at magkaroon ng kritikal na pag-iisip. Ito ay magtuturo sa iyo na magtanong at suriin ang impormasyon bago maniwala o magbahagi. Sa pamamagitan ng pagsusuri at pagiging maingat, maaari nating maiwasan ang pagkalat at pag-angkin ng pekeng balita.
Salamat sa mga tips na ibinigay mo sa amin. <clears throat> Sigurado ako na kung talagang ito'y aming susundin, ay maiwasan namin ang mga maling impormasyon o mga balita.
Sa aking mga obserbasyon, may mga tao talaga na napakabilis maniwala sa mga nababasa nila. Kahit sa pamagat ng article ay ipinagkakalat ng balita na hindi naman pala totoo. Sa katunayan, ako'y nabiktima na rin dito, kaya sinabihan ko ang aking asawa na huwag basta-basta maniwala at i-verify muna kung totoo at huwag basta i-share sa mga social media sites. <clears throat> Ngayon, pakibigyan mo naman kami ng isang specific na example tungkol dito na nagdulot ng kapahamakan sa karamihan.
Isa sa mga malupit na halimbawa ng kapahamakan dulot ng fake news ay ang kaso ng Pizzagate noong 2016. Ang Pizzagate ay isang pekeng balita na nagsasabing may krimen at child trafficking na nagaganap sa isang pizzeria sa Washington, D.C. Ito ay umusbong mula sa mga pekeng balitang kumakalat sa social media at online forums. Ang mga nagpapakalat ng fake news hinggil sa Pizzagate ay nagsasabing ang pizzeria ay sangkot sa isang malaking konspirasyon na kinokondena ng ilang politiko sa United States. Ang kaso ay naging mapanganib dahil ilang tao ang naniwala at nagbigay kahulugan sa pekeng balita. Noong Disyembre 2016, isang lalaki ang pumasok sa nasabing pizzeria na may hawak na baril na nagdudulot ng pangamba at pagkabahala sa komunidad. Ang insidente ng Pizzagate ay nagpapakita kung paano maaaring magkaroon ng seryosong epekto ang pagkalat ng pekeng balita, na maaaring magdulot ng banta sa kaligtasan at seguridad ng mga tao. Ito'y nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging maingat at kritikal sa pagtatasa ng impormasyon bago ito paniwalaan o ikalat.
Ganun ba? Hindi ko nabalitaan yon. Mabuti na lang siguro at walang nadisgrasya sa mga pangyayaring yun.
Oo, masuwerte tayo na hindi nagdulot ng mas malalang kaganapan ang Pizzagate incident. Subalit, ito ay isang magandang halimbawa ng kung paanong ang fake news ay maaaring magkaroon ng malubhang epekto sa lipunan at maging sanhi ng di inaasahang pangyayari. Ito'y nagpapatunay na ang pagiging maingat at kritikal sa pagtanggap ng impormasyon ay napakahalaga upang mapanatili ang kaligtasan at kapanatagan sa ating komunidad. Kaya't patuloy na maging mapanuri at magkaroon ng kamalayan sa mga potensyal na panganib ng fake news.
Anyway, maraming salamat uli sa mga kaalaman na binahagi mo sa amin ngayon. Malaking tulong ito sa amin.
Walang anuman, I'm glad na nakakatulong ang mga impormasyon na ibinahagi ko sa iyo. Kung may karagdagang mga tanong ka o kailangan mo ng dagdag na impormasyon sa hinaharap, huwag mag-atubiling itanong. Ingat ka palagi at mag-ingat sa pag-navigate online.